Kahapon na rally, marami po nangangantyaw. Onti lang kayo. Wala, presidente pa rin si BBM. Yung meron pa pong taga-abroad, pasensya na yung mga fans ni Maharlika. <laughs> May sinasabi pa na hijack. <laughs> Minsan si Maharlika, minsan matutuwa ka sa sinasabi, minsan hindi. <laughs> Alam mo, Maharlika, may mga bagay na hindi mo maunawaan kung wala ka rito sa Pilipinas, no? Noong September 21, alam na alam natin na lahat ng taong dumalo ron ay anti-corruption. Pero yung mga dilawan, nilito nila yung mga tao eh, na ang anti-corruption means anti-Duterte. No? So, kasi politika yung inuuna nitong mga dilawan na to. Alam niyo, sa totoo lang po, natutuwa ako rito kay Barzaga. Ito naman si Maharlika, hindi naman niya alam na magkakampi naman yung taga Raha Sulaiman. <laughs> Maharlika, mahirap yung mga nakakarating sa'yo, wala naman sa mga rally, di ba? Baka kung saan-saan mo lang yan. Hindi po magkaiba. Hindi po magkaibang rally yung Forbes Park at saka yung sa Raha Sulaiman. Kaya yung mga sinasabi mong hina-hijack, hina-hijack, minsan, isip-isip muna bago mag-vlog. Ako may karapatan ako magsalita tungkol sa rally. Sa rally lang kita kukontrahin, wala akong pakialam sa mga exposition mo. No? Kasi nakakabwisit na kami rito nagsisikap na maging yung rally eh, tapos gagawan nyo lang ng intriga. Di naman po magkalaban yung nagrally sa Raha Sulaiman at saka itong mga nasa Forbes Park. Wala pong organisadong nagrarally ngayon sa kasalukuyan. Unti-unti, unti-unti pa lang, no? Yung mga tao, unti-unti pa lang na nabubuksan yung isip nila para magpakita na na ayaw na namin. No? Eh, huwag niyong paghiwa-hiwalayin sa mga komento niyo na hindi niyo naman alam. Yun nga po sinasabi ko. Hindi ko po siya pinakikialaman sa iba. First time ko lang po. Pero pwede ba, huwag mo kaming pakialaman dito sa mga rallying nagaganap dito. Dahil wala naman talaga yung sinasabi mo. Pumunta nga si Kiko ron eh, sa Raha Sulaiman eh. Magkakasama nga sila eh. Huwag niyo kantyawan yung mga taga Raha Sulaiman. Maghapon nga sila nanawagan na mag-rally. Maghapon nga sila nanawagan na sumama kayo eh. Hindi ako maano sa'yo, kaya lang huwag ka nang makigulo. Huwag mong pagbintangan yung mga taga Raha Sulaiman ng mga hijack-hijack. Kung sino-sino naman, ang tanong, naroon ba, nasa rally ba yung ano? Hindi mo ba alam na parehong mga mukha lang yun? Yung mga taga Raha Sulaiman, sila din yung nagpunta dyan sila din yung kasama ni Kiko na nasa Dasma.
Nakakainit kasi yung mga yan, no? Narito sila sa Pilipinas kung saan talaga yung tunay na laban. Nakuha nila, yung kaharap nila yung pulis. Yung <laughs> ako po, yung mga tao na kaharap mo na yung mga pulis na sumisigaw ka na pinaglalaban mo. Tapos kayo, nasan kayo? Tapos ang kakantyawan mo, mag-expose ka na lang na mag-expose mula doon sa mga puting ahas mo, wala akong problema. Mag-expose ka ng mga nalalaman mo, pero never mong kantyawan yung mga nagrarally. Hindi kita binabanatan na yung mga paniniwala mo, wala akong pero yung mga nagrarally, wag mo, bakit mo kakantyawan yung mga nagrarally? Anong hijack-hijack pinagsasabi mo? <laughs> Yun din yun, sila din. <laughs> Yung mga nagrally sa Raha Sulaiman, sila rin yung nagmarcha at nariyan sa may Dasmariñas. O kung saan man yan, Arnaiz Street, sila din yun. Hindi ako nakikialam, expose mo, nakakatulong ka, di ba? Sa mga may nagbibigay sa'yo ng mga impormasyon, wala akong problema dun eh. Pero yung bigla mo lang nakita na may nagkahiwalay, wala pong pag-uusap-usap yung mga leader. Nanawagan po si Barzaga nang gustong pumunta, pupunta po dun sa Forbes Park. Ito naman po, meron pong organisasyon din yan na ang panawagan naman nila, pumunta naman dun sa may Raha Sulaiman. Ano po ba masama dun? In fact, yung mga nasa Raha Sulaiman, nagmarcha, papunta rin po sana ng Forbes Park, naharang na nga lang. Naroon po ako eh. <laughs> Huwag niyo sabihin mas marunong pa kayo sa amin. <laughs> Na, sinasabi ng mga nanonood sa akin na, boss, nariyan na sila sa Dasmariñas. Boss, hinarang sila. Oh, eh, saan si Kiko? Oh, papunta na si Kiko. Sumakay na lang yata. Nakakalungkot kasi <laughs> nalulungkot po ako kasi yung mga nagrally, hindi naman po yan yung nagpasarap ng buhay. Eh, umaga pa lang, nasa Raha Sulaiman na sila eh. Umaga pa lang, nananawagan na yung mga tao na yan eh. Paos na paos na nga. Namamaos na, nakantyawan pa na ng hijack. Ano ba hinijack nila? May hijack po bang ganun? Magsasanib. Ang panawagan po rito, paano niyo sasabihin hinijack? Ang panawagan dito ni Kiko Barzaga, pumunta kayo ng alas 10 ng gabi dito sa may Forbes Park. Akala mo naman, umaga pa lang pwede ka nang tumambay doon. Napakainit doon. EDSA yun eh. <laughs> Kaya ingat-ingat po tayo. Buti sana kung sinabayan pati oras. In fact, nagpunta ron si Barzaga eh. Oh, tapos, at saka alam talaga yung mga vlogger, kakontak ko yung mga vlogger eh. O, kala ko ba Forbes Park tayo? Ay, Boss Bads, pupunta din kami dyan mamaya. Dito muna program. Oh, anong ano ron? Anong hijack-hijack na pinagsasabi nyo? Putya. In fact, magmamarcha nga sila eh. <laughs> Eh, dahil ako, hindi ko kaya yun, magmarcha. <laughs> Doon na ako kagad, doon na ako dumiretso.
Huwag niyo na pong ipagtanggol. Kasi wala naman pong grupo na sinasabi kayo eh. Wala pong grupo-grupo tayo. Wala pa pong mga organized na grupo. Ano po bang grupo pinagsasabi niyo? Anong grupo? Nanawagan po yung mga yan. May pumunta. Masama po ba yun? Ano pong grupo-grupo? Hindi pa po organized tayo. Marami pa pong grupo na kung ano-ano, hiwa-hiwalay pa po. Si Barzaga po, si Kiko Barzaga, nananawagan po siya bilang siya, si Miao Miao. Nananawagan po. Yung grupo po, meron silang sariling lakad eh. Oh. Kung saan nyo gustong sumama. Ano bang hinijack? Wala po akong kinamumuhian. Tinatama ko lang po yung mga mali-maling mga... Kasi, alam niyo po, kaya po di ba ang tanong ko dyan? Sabi na nga ng kinakantyawan na nga tayo ng kalaban, ang onti, ang onti. Bakit kaya nyo ba yan na sarili nyo? Kaya nyo ba ng ganyang karami? Alam nyo po, wala pong grupo si Kiko Barzaga. Di ba? Pumunta, nanawagan po siya ron, may mga tumalima. Yun po yung pagkakaiba eh. In the long run, po, maganda po to para sa atin. Bakit? Nung 21, ang gulo po talaga, di ba? Putya, mapapaaway ka talaga dahil sinisigaw nila na ikulong si VP Sara eh. Ganun po manlinlang to mga dilawan, ganun manlinlang to mga makakaliwang grupo. Nililinlang po yung mga Pilipino. Akala ng mga Pilipino, kaya sila nagpunta ron dahil sa mga flood control projects. No? Dahil sa pagnanakaw sa flood control. Okay. Akala nitong mga grupo na to, ng mga po umaten, ano po pagkakaiba kahapon? Naroon po ako eh. Ako mismo saksi. Walang uniforme, walang mga placards. Alam mo, may isa lang gumawa ng BBM resign, sako. O hindi ko alam kung sako yun o basta tela lang. Nasulat kamay lang po, BBM resign. Isa lang po ang nakita ko. Wala po mga placards. Nakita nyo ba noong September 21? Kung todo. Doon nyo po makikita yung organic. Pumunta ron yung mga tao, no? Pumunta ron yung mga Pilipino sa Forbes Park at tumambay doon, naghihintay ng Kiko Barzaga. Okay. Kung ang sukatan po ninyo ng tagumpay ay napabagsak ba si Marcos nung rally na yun? Hindi naman po yata, hindi po yun yung purpose nun. May narinig ba kayo na ibagsak? Ang ibig sabihin ni Kiko Barzaga, dalhin natin, no? Dalhin natin mismo sa bahay ng mga Magna. <laughs> Doon mismo sa bahay sa Lungga. Ang maganda po nun, naliligalig natin yung mga taga Forbes Park. Yung mismong mga mayayaman na kapitbahay nitong mga mandurugas. Hindi naman po lahat ng mga mayayaman ay mga mandurugas, di ba? Yung iba, oh, kakaiba. Lahat ng gate. Putya, kung lahat ng gate may rallyista, lahat ng gate may pulis. Hindi pwedeng makakalabas-pasok ngayon yung mga tao. Nabubuisit na natin yung mga pinakamayayaman na tao. At kung nabubuisit na yung mga pinakamayayaman na tao dahil sa dalawang magnanakaw na nakatira ron, eh baka pati sila. Puta, hanggat hindi umaalis tong mga magnanakaw na to rito, hindi tayo mananahimik. Baka maging kakampi pa natin yung mga magnanakaw. <laughs> Hindi. Baka maging kakampi pa natin yung mga bilyonaryo.
Si Kiko lang po nakaisip nun. <laughs> Lahat, EDSA tayo, pucha, kahit maghapon magdamag kayo dyan sa EDSA. Di ba may pangyari na nasa EDSA Shrine ang tagal, mag-isang linggo sa EDSA Shrine? Eto sa Forbes Park, no? Gwardyado agad. Eh kung may makapag-isip, kung maisipan ni Kiko Barzaga na parahan natin lahat ng gate ng Forbes Park para mabwisit yung mga bilyonaryo at sila na mismo magpalayas sa pamilya ni Zaldy Co tsaka ni pamilya ni Martin Romualdez. Tapos, malinaw na yung panawagan, hindi anti-corruption lang, kundi anti-BBM. Yun ang importante, na etong grupo ni Kiko Barzaga, etong grupo ng mga taga-Raha Sulaiman, sila'y nananawagan ng totoo. Etong grupo na to ang nananawagan ng totoong panawagan ngayon. Pag lumakas po itong ganitong panawagan, mawawalan po ng taga-subaybay o followers itong mga dilawan na harap-harapan na ang lalaki na ninanakaw sa flood control, pero ang sinisigaw pa rin, ikulong si Sara Duterte kagabi dahil mismong Makati Business Club suportado na rally na anti-BBM. Yun ang sinabi ni General Mitran. Mapayapa naging pagtitipon kahapon sa Raha. Boss Buds, panggulo lang yan si Maharlika. May usap-usapan na nasa payroll na ni Tambayan at mga kagrupo niya, kaya gustong-gustong gumawa ng issues between DDS. Dapat po matalino tayo, no? Hindi po, kasi magtataka kayo eh. Bakit biglang babanatan? Hindi niya ba alam galing din doon siya? Naintindihan. Anong hinijack? Kaya simula pa lang, ano ba tong hijack na to? Pinakinggan ko tapos nagsasabi na naman mga kung ano-anong grupo ng mga pangit. Mga grupo daw ng mga pangit na nasa sa Raha Sulaiman. <laughs> Alam mo, Maharlika, hindi na sinusuportahan si Kiko dahil pogi siya. <laughs> Iba't ibang grupo ng mga pangit ay pinamumunuan ng mga matatandang pangit daw. Yun nga po eh, yun ang nakakasama ng loob, no? Yung mga laban ng laban, kakantyawan ng mga nasa ibang bansa. Wala kaming pakialam kung saan kayo eh. Wala kaming pakialam kung kayo po ay citizen ng ibang bansa, no? Pero pwede po ba? Wag niyo namang banatan na yung mga eh ako nga saglit na oras lang, napagod na ako kagad eh. Nakakahanga, Boss Buds, ang rally kagabi at pinakita din ng mga kapulisan walang kwenta sa bayan. Eh, huwag niyo naman po sisihin yung mga pulis. In fairness naman po sa mga pulis. Rody Singgian, actually po, Maharlika ako, pero dahil sa ginagawa nila kagabi na panay banat sa mga vloggers na nasa rally kahapon, nawalan ako ng gana kay Maharlika. Porkit ayaw nila kay Atty. Trixie Joey.
Ayun yung problema nila eh. Ayan, yan mga nagbabanatan yan ha. Maraming rally, maraming mga vlogger doon na nagbabanatan po sa actual yun eh. Pero nung nagkakaisa sila, rally, attend sila ng rally. Kami sa Visayas at Mindanao, padalhan kami ng barko dito. Makikirally din kami dyan. Yun, di ba? Yun talaga dapat eh. Sinabi ni Maharlika mukhang turay. <laughs> Alam natin kung sino yung <laughs> pinakikinggan niyan, pinariringgan. Ang ganda-ganda kaya ni Attorney Trixie. Gulo hanap ni Maharlika, di ko na pinapanood. Ray Ka-Vlog, SBG. Ako kasi, may karapatan ako ipagtanggol yung mga rallyista. Kasi naroon ako eh. Kaya putya, malakas ang loob ko na ipagtanggol sila. Putya, hirap na nga mag-rally. Tapos babanatan nyo lang dahil <laughs> hindi nyo naman alam na magkakasama naman. Unsub ko mamaya si Maharlika, nagdududa na ako sa kanya mga term ni Ma'am Jazz. Inaaway nila. Pasensya na po, hindi po ako nananawagan na mag-unsub kayo. Wala po ako. Ako po, nagsabi po ako na pangit po yun eh. Kasi nagsakripisyo yung mga nagrarally. Tapos babanatan nyo lang ng kung ano-ano. Hindi po, hindi, wag po kayo, hindi ko po kayo sinasabihan mag-unsub. Wala po akong ganung panawagan. Nagsasabi lang po ako, gusto ko lang po ipagtanggol yung mga sumasama sa rally. Kasi nagbigay ka na nga ng effort eh, mabanatan ka pa ng hijack. Joseph Plaza, nang banatan sila Trixie and Joy di Joy ni Maharlika, ang tema alindog. Kasi binalahura nila Joey and Friends, si Honeylet ug Kitty. That's one of the reason bakit pinoljak ni Maharlika si Joy. Mahaba na po yung usapan nyo sa kanila. Hindi po ako na may personal. Wala po akong pakialam sa ganda, alindog at kung ano-ano pa. Ayaw ko lang po, kaya ko po sinabi sa inyo, kasi baka sabihin nyo, bakit ba dong pinanood mo ba yung buo? Hindi po. Hanggang doon lang po ako kako nung binabanatan ng mga pangit at mga ano, yung mga umatin doon. Siyempre, nakaka-frustrate. Ang sinasabi ko po sa inyo, mula po, damdamin po to ng mga nariyan nasa rally. No? Wala po akong pakialam na ugatin pa kung saan nagmumula yung away nila. Ang sinasabi ko lang po, sana naman, no? Magbanatan kayo sa ibang pagkakataon, pero wag nyo nang akusahan yung mga wala namang kinalaman doon. Malamang speaker lang si Attorney Trixie ron o kung naimbitahan lang. Kawawa naman yung mga nag-oorganisa ng mga rally. Makakantyawan pa na hina-hijack nila si Kiko. Eh si Kiko nga mismo sumuporta doon eh. Maintindihan. Yun po ang hindi ko maintindihan. Hindi ko po balak alamin kung alam kong matagal na sila nagpapatutsadahan yan. Pero ilagay naman po sa lugar yung banatan. Di ba? Bakit nyo isasama yung mga rally-rally? Mahirap po kasi mag-organize ng rally. <clears throat> Yung issue nila na pansarili, ako po nag-react ako dahil yung pang-hijack sa rally, yun lang po. Hindi ko pakikialaman yan kung nagpapagandahan kayo. <laughs> Ang sinasabi ko lang po, hindi po yun nahiwalay. In fact, magkasama yun eh. Tumama nga si Kiko eh. Yung mga interview ni Kiko na hindi yung pinagkakaguluhan siya, doon po yun sa Dasmariñas, Dasma. I prepare to support and believe in Attorney Trixie because she's a licensed abogada than others. Models of Manila, astig pro Meow Meow pala. Ay, hindi ko po alam kung pro Meow Meow siya doon o nag ano lang, nagba-vlogs lang. Nene, eh, mix vlog si Maharlika, wala na sa hulog. Tira na din tok-tok. Thank you very much sa 10 Hong Kong dollars. Bakit nila binabash ang dami? Bakit di nila tignan kung gaano karami ang views? Opo, yun nga sinasabi ko matagal na eh, no? Yung pag-attend ng rally, ano na rin eh, di ba? Online na rin. O, nung umulan na, silong na talaga ako. Maharlika is go where the wind blow, money minder. Okay. Maharlika lang inggit eh. <laughs>